Pre, dito ka muna, pre. Nakalagpas na siya, pre. Pre, pre, tumigil, pre.
Pre, umalis ka na. O, ito yung bag. Pagatayin yung dalawa ni Michelle. Sige na pre, ako na bahala dito.
Pre, di kita iiwan dito, pre.
Hindi na pre, umalis ka na pre. Baka hindi na umabot pre. Oh. Ah, ah.
Sumuko ka na, huwag ka nang lumaban! Saan kayo pumunta yun? Hindi niya ako matatakasan.
Rawi!
O tay, nandiyan na po pala kayo. O tay, ba't po kayo may sugat?
Aris, na si Randy! Aris, magsalita ka!
Basta, sabi sa akin ni Randy, mauna ka na lang daw ng probinsya. At susunod na lang daw siya. Tsaka may hahabilin sana ako sa'yo eh. Ikaw na munang bahala sana ako si Rawi. Isama mo muna siya sa probinsya, Michelle. Ikaw munang bahala dito kay Rawi. May aayusin lang ako. Alam ko naman yung pupuntahan niyo eh. Susunod na lang ako dun, Michelle.
Ano ba talaga nangyari sa inyo, Aris? Naguguluhan ako. Nasaan ba si Randy? Aalis kami!
Mabang paliwanag, Michelle eh. Basta, mauna na kayo.
Tay, ano po ba talaga nangyari sa inyo, tay? At tay, ano nangyari sa sugat mo? Aalis? Tay, hindi ako aalis pag hindi ka kasama.
<laughs> Rawi, patawarin mo ako. Hindi talaga ako mabuting tao. Nagsinungaling ako sa'yo.
O pre, mukhang malungkot ka. Anong problema mo pre?
Ano nga pre? Tanggal ako sa trabaho eh. Hanggang ngayon, di pa rin ako nakapaghanap. Kawawa naman kasi yung anak ko eh. Wala akong maibigay sa kanya. Minsan ko nga, wala ako rito eh.
Ah, ganun ba pre? Gusto mo ba sumama ka sa akin? Malaking kikitain natin.
Ganun ba pre? Ano bang trabaho yan?
Basta, akong bahala. Sumama ka lang.
Sige pre, pag-iisipan ko.
O, paano pre? Dito na ako.
Sige pre.
Aris, buti nandiyan ka.
O bakit, Nong? Anong kailangan niyo po?
Aris, nakakayaman. Wala na talaga akong malapitan. Manghiram sana ako talaga ng pera sa'yo. Kasi yung anak ko, nahihirapan huminga, pati-check up mo sana.
Ba't ngayon lang po kayo nagsabi, Nong? Ito po, may pera po ako dito.
Napakalaki naman nito, Aris.
Okay lang po yun, Nong. Huwag niyo na pong isipin yun. Importante po, mapacheck up niyo po itong bata.
Napakabuti mo talaga dito sa lugar natin. Sana marami ka pa matulungan. Sige, salamat Aris ha.
Sige, Nong.
Tay, aalis naman po kayo.
Oo, anak. Panggabi na kasi trabaho ni tatay. Kaya umaga na ako makauwi.
Tay, oo nga pala. Naawa ako sa kaibigan ko. Wala pa daw silang kain at nagugutom na daw sila. Tay, kung gusto ko po silang tulungan.
Ganun ba, anak? O, anak, bigyan mo sila para makakain na sila.
Sige po, Tay, bibigyan ko na po sila pangkain. Tay, ang bait niyo po talaga. At matulungin po talaga kayo, Tay. Kaya gustong gusto ko ng mga tao dito.
Kaya anak, yan ang tutularan mo sa akin. Pag may nangangailangan ng tulong, bibigyan mo. Sige na anak, punta mo na yung kaibigan mo para makakain na sila.
Sige po, Tay, pupunta na po ako doon.
Ano pre, tuloy ba tayo mamaya? Didiskarte tayo.
Oo pre, tuloy tayo mamaya, didiskarte tayo.
O sige pre, bili muna tayong yosi.
Sige pre.
Tara pre, may pulis.
Huwag kang mag-alala pre, at saka huwag kang matakot. Ninong ko yan. Nong, magandang hapon.
Ninong, maganda na sana ang hapon ko eh. Kaso nakita kita. Randy, alamak na ang holdapan dito sa Kanakawan ah. Pero ang binabanggit, pangalan mo. Hindi ako mag-aatabil itong ba kita. Kahit na inaanak kita. Dahil pairalin ko pa rin ang batas. Hindi na kita kikilalanin inaanak.
Nong, parang di mo naman ako kilala eh. Saka wala naman ako ginagawang masama eh. Saka huwag kang maniniwala sa mga sabi-sabi.
Randy, siguraduhin mo lang. Huwag lang magkukulas ang landas natin. Sige, alis na ako.
Magandang hapon, Yossi.
O anak Rawi, bakit hindi ka pa natutulog? Tsaka napapansin ko, ang lalim ng iniisip mo.
Kasi po, Tay, lagi po ako nang inaasar ng kaklase ko. Sabi daw po nila, sila daw po may cellphone, ako daw po wala. Tay, kailan niyo po ba ako bibili ng cellphone?
Kala ko pa naman, napakalaki ng problema mo. Cellphone lang pala. Huwag kang mag-alala anak. Gagawa si tatay ng paraan para mabilang ka ng cellphone.
Ah, ganun po ba, Tay? Tay, pangako niyo po yan ha. Bibilan niyo po ako ng cellphone ha.
Oo, pangako yan anak. Sige na, matulog ka na.
Sige po, Tay, tutulog na po tayo.
Nasaan si tatay? Siguro, nandun na yun sa labas. Umiihi lang yun. Tulog na nga muna ako.
Ayos ah. Ang laki ng sinahod ko ngayon ah. six thousand ah. Sigurado magtatagal na ako sa trabaho na to. Saka mababayaran ko yung mga utang ko. Makakabili pa akong pasalubong.
Pre, may parating. Mukhang bagong sahod.
Maraming pera yan, pre. Tara, tirahin natin.
Sige. Pre, sundan mo.
Kuya, hold up to. Labas mo na yung pera mo. Saka yung cellphone mo.
Maawa na po kayo para sa pamilya ko po to.
Sige na, pre. Tara na. Sibat na tayo.
Tulong! Tulong!
Pre, dito na tayo, pre. Wala ba nakasunod?
Sige, pre. Wala, pre. Paano, pre? Pagkati-hati na natin to.
Sige, pre, ikaw na bahala.
O, pre. Sa ito. O, sa ito.
Pre, baka pwedeng arborin ko na yung cellphone. Humihirit kasi ng anak ko yan eh.
Ah, ganun ba, pre? O, sige. Sa'yo na.
Sige, pre. Dito na ako ah. Mauna na ako.
O, sige, pre. Tara.
Sige, pre. Ano? Umaga na ako ah. Pero okay lang. Pera na ako at may cellphone pa ako may bibigay sa anak ko. Rawi anak, nandito na ako.
O tay, bakit lagi kayong umaga dumadating? Tapos, pag tuwing gabi, lagi kayong umaalis. Tapos pag natutulog ako, tay, lagi kayong wala.
Ikaw talagang bata ka. Napakarami mong tanong. Halika rito. Alam mo kasi anak, si tatay may ibang trabaho na. Napaghanap na kasi ako ng bagong trabaho eh. Kaso panggabi nga lang. Pero may regalo ako sa'yo.
Ano po yun, tay?
And...
Uy, tay, ang ganda na ito cellphone ah. Tay, maraming maraming salamat po ah. Tay, sigurado tay, lahat po ng mga kalaro ko na may cellphone, makapagsabay na po ako. At hindi na po nila ako aasarin.
Basta anak, pagbutihan mo yung pag-aaral mo ah. Tsaka may pera ako dito. Tara, sa labas na lang tayo kumain.
O sige po, tay.
Randy, kailan ka ba titigil sa ginagawa mo? Hanggat hindi ka ba nahuhuli o nadidisgrasya? Paano, Randy, pag nawala ka? Paano magiging anak natin?
Anak natin?
Oo, Randy, buntis ako.
Talaga? Yes! Tatay na ako! Yes! Yes!
Huwag kang maingay na kaya sa kapitbahay.
Yamo, Michelle. Pangako ko sa'yo, last na lakad na namin to. Magbabagong buhay na tayo. Saka, antay mo na lang ako doon sa dati nating tagpuan. Uuwi tayo sa probinsya.
Pangako, Randy, ah, magbabago ka na at hihintayin kita doon.
Oo, Michelle, magbabago na ako.
Aris, wala pa ba si Ryan?
Wala pa pre, pero sinabihan ko na yun. Baka mamaya nandyan na yun.
Ah, ganun ba?
Uwi na pala eh.
Pre, pasensya na kayo ah. Tagalan ako eh. Kasi inaskaso ko yung asawa at anak ko eh.
Ah, ganun ba? O sige, maupo ka at may pag-uusapan tayo.
Sige pre.
Itong lalakarin natin ito, last na to. Pero malaki yan. Kasi gusto ko na rin magbago. Kasi nalaman ko kay Michelle, magiging ama na pala ako. Ikaw pre, sama ka ba?
Naku pre, diyan ako natatakot. Diyan sa las na yan. Baka dyan tayo mabulyaso. Kaya hindi na ako sasama pre. Pasensya na.
Ah, ganun ba pre? Ikaw pre, sama ka?
Sige pre, sama ako. Pero katulad ng sinabi mo, last na to ah. Gusto ko na rin kasi magbago eh. Para sana ko. Kawawa naman kasi kung maiiwan siya.
Ikaw pre, hindi na ba magbabago isip mo?
Ako pre, hindi nang babago isip ko. Kasi aas kasi yung pamilya ko. Paano? Alis na ako. Ingat kayo sa lakad niyo pre ah.
O sige pre, mag-ingat ka.
Sige pre.
Pero pre, huwag kang mag-alala. Sa oras na magipit tayo, may panabla tayo.
Naku pre, mukhang langanin tayo dyan ah. Baka delikado yan. Baka disgrasya tayo.
Ano ka ba pre? Hindi natin ipuputok to. Pananakot lang natin sa kanila.
Sige pre, sigurado ka ah.
Oo pre.
Tay, aalis naman po kayo. Bakit ganun, Tay? Paggising ko ng umaga, lagi kayong wala. Tapos, Tay, pag tuwing gabi, lagi kayong umaalis. Tay, saan po ba kayo pumupunta?
Anak, panggabi kasi yung trabaho ng tatay mo eh. Pero huwag kang mag-alala. Last na to, mag-resign na sa trabaho si tatay. Tsaka babigyan ako ng malaking bonus. Mabibili ko na yung mga gusto mo.
Ah, ganun po ba, Tay?
Oo anak, araw at gabi na tayo magkasama.
Ah, sige po, Tay. Pangako niyo po yan, ha. Mag-iingat po kayo sa trabaho niyo.
Oo naman anak. O sige, bahala ka na muna dito ah. Aalis na ako.
O sige po, Tay.
Ay, salamat nakauwi na rin.
Pre, last na natin to. Saka nakadalawa na naman tayo kanina eh. Saka mukhang mapera to at marami sahod. Pag na-hold up na natin to at nakuha natin pera, magkanya-kanya na tayo.
Ayun na pre, parating na. Biray mo na.
Sige pre. Miss, hold up to.
Kuya, wag po.
Pre,
Kuya, wag po.
Pre, may pulis!
tara!
Tulong! Tulong! Sir, tulungan niyo po ako. Inolda po ako ng dalawang lalaki. Pumunta po sila roon.
O sige, ako nang bahala.
Teka lang, pre. Pre, ninong mo pa yata yung mabol sa atin ah.
Hayaan mo na yun, pre. Tabla-tabla na kami nun. Tara.
Teka lang, pre.
Pre, huwag ka na magpahinga. Nandiyan na si Ninong.
Randy, tumigil na kayo! Pupunta ko kayo!
Teka lang, pre. Sumuko na tayo. Babarilin daw tayo.
Hindi, pre. Akong bahala dyan. Tara na.
Ayaw niyo tumigil, ha?
Pre, may tama ka, pre. May tama ka na, pre.
Huwag mo akong intindihin, pre. Tara na, tumakbo na tayo.
Dito tayo, pre.
Randy, hindi mo ako matatakasan. Hanap at hanapin pa rin kita.
Pre, dito ka muna, pre. Nakalagpas na siya, pre. Pre, pre, tumigil, pre.
Pre, umalis ka na. O, ito yung bag. Pagatayin yung dalawa ni Michelle. Sige na, pre. Ako na bahala dito.
Pre, di kita iiwan dito, pre.
Hindi na, pre. Umalis ka na, pre. Baka hindi na ako maabot, pre. Oh. Oh. Oh.
Tagal naman ni Randy. Mag-uumaga na, wala pa rin siya. Punta ko na lang kayo sa bahay ni Kuya Aris. Total, lagi naman siya kasama ni Randy.
Tumigil ka na! Asan yung kasama mo si Randy?
Dahil lahat ng yun, galing lang sa masama. Ginawa ko yun dahil di ko kaya ibigay yung mga gusto mo, anak. Dahil mahirap lang tayo. Kaya gagawin ko lahat na lang. Papasukin ko. Masunod lang yung gusto mo. Patawarin mo ako, anak. Kaya sige na, Michelle. Aalis na ako.
Huwag ka na bumunot.
Tay!
Rawi!
Tumalikod ka.
Tay! Hindi po ako naniniwala na masamang tao kayo. Marami naman po kayo tinutulungan na ibang tao. Mamang pulis, huwag niyo na po siyang hulihin. Mabait na po siyang tao.
Sige na, sige na, tara na. Tara na.
Tay! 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 Mamang pulis, bitawan niyo po yung tatay ko. Maawa po kayo sa kanya, hindi po siya masamang tao.
Tumigil ka na, Rawi! Sabi ko sa'yo, hindi nga ako mabuting tao. Masama ako. Kailangan ko pagbayaran sa batas lahat ng mga nagawa kong kasalanan. Michelle, bahala ka sana ko ha.
O sige na, tara, tatama na. Sige na.
Tay! Tay! Tay!
Rawi, bilisan mo! Baka mahuli tayo sa bus.
Opo, Ate Michelle, nandito na po.
Ah, ba't nakabukas yung bag ko? Kanino to? Daming pera. Daming pera. Oh, Rawi.
Ate Michelle, paano si tatay? Hindi ako aalis pag hindi kasama si tatay. Ate Michelle, baka anong mangyari kay tatay? Kawawa naman si tatay.
Rawi, huwag kang mag-alala. Sabi naman ng tatay mo, susunod siya sa atin. Tsaka Rawi, napakabait ng tatay mo. Iniwanan tayo ng pera. Siguro para panggastos natin sa probinsya. Ano, tara na.
Tara na po, Ate Michelle. Alis na po tayo.
Tara.
<laughs>